Nga daw po nakalusot ang resupply mission ng Pilipinas patapos nga pong sumampa sa barko at makipag-agawan ng baril sa AFP ang mga tauhan ng China Coast Guard sa May Ayungin Shoal. Madaling araw noong pong Lunes nang habulin, banggain at harangin ng China Coast Guard ang mga tauhan ng Armed Forces na maghahatid nga sana po ng supply sa mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Binutas pa nila ang ibang rubber boats ng Pilipinas para hindi makaabante. Mas tumindi raw po ang tensyon dahil sa sapilitang sumampa at kinubkob ng China Coast Guard ang isa sa mga rubber boat. Sinubukan daw hong kumpiskahin ng mga Chinese ang bitbit na armas ng Naval Special Operations Group o NAVSOG na sakay po ng rubber boat, pero nakipag-agawan daw ng armas ang mga sundalo. Dito nga daw po'y nasugatan at naputulan ng daliri ang isa sa mga sundalo. Giit ng AFP, hindi katanggap-tanggap ang agresibong aksyon ng China Coast Guard gayong lehitimo ang misyon ng Pilipinas. Depensa ho naman ng China Coast Guard, control measure lamang daw ang ginawa nila at naaayon umano sa batas.
Samantala, nanindigan ng China sa bago nitong panuntunan laban sa mga dayuhang barko na naglalayag sa mga inaangkin nitong teritoryo. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, na ayon umano ito sa kanilang batas para mapanatili ang kaayusan sa karagatan. Pilit na ipinupunto ng China na nanghimasok umano ang supply vessel at mga speedboat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal na sakop ng Philippine Exclusive Economic Zone. Nauna nang iginiit ni National Security Advisor Eduardo Año na hindi kailangan ng Pilipinas ng permiso ng China sa anumang aktibidad sa Ayungin Shoal.
Sa ilang pang balita, nagpadala ho naman daw ng liham si Bamban Mayor Alice Guo sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC Chairman na si Executive Secretary Lucas Bersamin. 3 araw bago sampahan ng kasong kriminal si Mayor. Tanging mga abogado po ni Mayor ang nagtungo sa Malacanang kahapon para po ibigay ang sulat. Hinihiling po ni Guo na bigyan siya ng isang masusi at patas na investigasyon kaugnay po sa pagkakasangkot niya umano sa money laundering, human trafficking, kidnapping at ilang pang krimen na may kinalaman po sa POGO sa Bamban. Hindi raw totoong itinayo ang Baofu Land Development Incorporated para sa money laundering at pagpapatayo ng POGO Hub. Umano'y ito raw po'y rehistrado at naaayon sa batas. Itinanggi rin po ni Guo na kaya siya tumakbo bilang mayor ay para bigyan proteksyon ang POGO sa kanyang lugar. Sa huli, tiniyak po ni Guo na handa siya makipagtulungan sa anumang pong proseso ng investigasyon at magbigay ng kinakailangan pong dokumento para linisin daw ang kanyang pangalan. Ang tanong, Yung pagsasabi ng totoo.
Posibleng Guo Hua Ping ang tunay na pangalan ni Bamban Mayor Alice Guo base sa isang dokumentong inilabas ni Senator Sherwin Gatchalian sa Special Investors Resident Visa Application ng pamilya ni Guo na nakuha ng senador mula sa Board of Investments at sa Bureau of Immigration. Makikita ang passport at isang ID picture na kahawig ni Mayor Guo. Ang kamukhang kamuka.
Kahawig lang ba yan?
At nakalagay na birthday sa passport ay August 31, 1990. Pero ang nakasaad sa inilabas na birth certificate ng alkalde noon ay July 12, 1986. Ayon pa kay Gatchalian, pumasok sa Pilipinas noong January 12, 2003 ang nooy 13 years old pa lamang na si Guo Hua Ping. Pero sa China siya ipinanganak. Mariin namang iginiit ng kampo ng alkalde na hindi si Mayor Alice Guo ang nasa mga dokumentong inilabas ni Gatchalian.
Kung yung maaalala po, no, sinabi po nitong si Mayor sa hearing sa Senado na siya ay solong anak at love child daw po siya ng kanyang ama doon sa kanilang kasambahay.
Kasambahay.
Pero eventually po, lumabas siya pala may mga kapatid. Di ho ba?
At nakakasama niya pang mag-travel.
Opo, sa mga biyahe-biyahe. At sinasabi niya sa ipinanganak po doon sa Bamban, Tarlac. Pero ito ho ngayon, tignan natin, ito pong paghaharap nila sa panibagong hearing dahil daw po sa meron ho palang nakuhang dokumento na sinasabing kamukha. At nataon din na Guo ang apelyido.
Ang apelyido.
Nito pong sinasabing 13 anyos nung siya'y unang tumuntong sa Pilipinas at sinasabi din po na ang kanyang mga magulang ay pawang mga Chinese. Samantala po naman, opisyal na pong umupo bilang bagong direktor ng NBI o National Bureau of Investigation si former Judge Jaime Santiago. Kabilang daw sa mga prioridad ng bago pong direktor ang pagtugis sa mga nasa likod ng cybercrime at mga illegal na POGO. Makikipagtulungan din daw po si Santiago sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO at sa PAGCOR. Nakiusap po naman si dating NBI Director Medardo de Lemos kay Santiago na tutukan din ang kaso ni dating Bucor Director General Gerald Bantag na hanggang ngayon po hindi pa rin nila nahuhuli. At ang sinasabing si Bantag na sinasabing mastermind daw sa pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid. Gayon din po ang mga kaso ni na Pastor Apollo Quiboloy at dating Negros Oriental Congressman Arnie Teves. Bago nga po maupo bilang NBI Director ay naging pulis at judge si Santiago at siya ay dati po din trabaho sa NBI.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.